Abangan po ninyo ating uh, kompletong uh, pagtalakay dito sa mga tinatanong po ni Celso, sapagkat bibigyan po natin ito ng linaw sa mga katanungan niya na kung saan ay namamali po siya sa diwa. Bigyan po lang natin ito ng uh, intro sa ating pong pag-aaral para makapag-aral din po kayo, ano ho, at tatalakayan po natin ito maya-maya. At bibigyan lang natin ito ng introduction sa kanyang mga komento. Napakaraming komento na dapat natin sagutin, bagamat ito ay isang bagay na dapat ipaliwanag sa mga taong namamali sa diwa. Kaya bigyan muna natin ito ng intro, basahin natin ang kanyang uh, komento at tanong na kung saan ay mabigyan po natin siya ng linaw. Basahin natin. Ito yung statement mo na napakalabo. Bakit nagiging patay na kaluluwa kapag nahiwalay yung katawan doon sa kaluluwa? Naniniwala ka pala na namamatay ang kaluluwa. Sabi mo, namamatay ang katawan kapag nahiwalay doon sa kaluluwa. Saan mo yan mababasa? Sumagot ka. Saan mo mababasa ang sinasabi mo na espiritu ang nagdidesisyon ng tama o mali? Ngayon, bigyan lang natin ito ng sagot sapagkat ito ay isang bagay na uh, pauna lang po, no, sapagkat um, kinukumpleto lang po natin yung mga dapat sagot sa kanyang mga tanong kasi mahaba po ito, kaya nagbigay muna po ako ng introduction sa inyo. Bigyan lang po natin ito ng linaw. Ito, ito muna po sa kanyang mga katanungan. Ito yung statement mo na napakalabo. So, nalalabuan daw siya dahil hindi nga siya nakakaunawa sapagkat yung pangunawa niya ay hindi makaunawa sa espiritual na mga bagay. Tingnan po natin itong kanyang unawa. Sabi niya, bakit nagiging patay na kaluluwa kapag nahiwalay yung katawan doon sa kaluluwa? Ito po yung magiging sagot po natin sa kasulatan. Mababasa po natin ito sa aklat ng Ecclesiastes. Basahin po natin. Anumang masumpungang gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kalakasan, sapagkat walang gawa, kaisipan, kaalaman, ni karunungan man sa Sheol na iyong patutunguhan. Meaning, kapag nahiwalay po talaga yung kaluluwa doon sa katawan sapagkat namatay yung katawan, mawawala na nga po yung tinatawag na paggawa. Maging paggawa ng mabuti, maging paggawa ng masama. Sapagkat yung kaluluwa makakagalaw o makakakilos sa pamagitan ng katawan. Yun po ang ibig sabihin sa mga bagay na yan. Kaya hindi po naunawaan ni Celso yung mga bagay na kanyang uh, itinatanong o yung kanyang diwa ay malayo sa pangkaunawa do sa mga binabasa natin. Kaya bigyan natin nga ng linaw kasi baka, baka rin kayo hindi ka nakakaunawa. Ang sinasabi niya do sa kanyang mga tanong, Bakit nagiging patay na kaluluwa? Tingnan po ninyo. Kaya nga patay, napunta sa lugar ng mga patay yung kaluluwa. Kaya walang gawa. Nagpapahinga doon, wala yung gawa. Ano ho? O, basahin natin sa ibang salin para lang magkaroon ng unawa po tayo. Sabi naman po dito sa isang salin, para mas maintindihan po natin. Gawin mo ng buo mong makakaya ang iyong ginagawa dahil wala nang trabaho roon sa lugar ng mga patay. Tingnan po ninyo. Wala nang trabaho, paano pa makakagawa ang iyong kaluluwa? Kasi hiwalay yung katawan mo doon sa kaluluwa. At yung kaluluwa mo nasa lugar ng mga patay. Nagpapahinga. Katulad ni Lazarus at ni Abraham, naroon inaaliw po ang kanilang kaluluwa. At bubuhay muli sila. Pag binuhay na muli sila, saka po sila bibigyan muli ng katawang panlupa. At may mga mission pa sila. Malalaman niya natin sa mga kukumpletohan nating mga sagot. At ito pa, ang sabi pa dito, wala ring kaalaman at karunungan. Kaya doon sa mga lugar, kaya sinasabing walang kaalaman, walang karunungan, kaya nga walang gawa. Stop na po ang paggawa doon. Nakita mo? Kaya tinatawag yung kaluluwa mo patay kasi hiwalay sa katawan. Malinaw po ba? Ito yung tinatanong mo. Naging malinaw ba sa'yo? Mga kapatid ko sa pananampalataya, abangan nyo po ang continuation natin patungkol dito sa kanya mga itinatanong. Kaya nga po tayo ay nagbigay ng uh, previous na kung saan ay hindi siya talaga nakakaunawa. Kaya bibigyan po natin ito ng linaw. Abangan nyo po, maya-maya i-upload po natin ito. Kaya i-update ko po kayo na kung saan ay uh, malaman natin. Ano? Maghanda po kayo ng mga inyong mga notebook. I-take note po ninyo ang bawat talata na ating ibibigay para maliwanagan po ang bawat isa sa atin. Baka ang isa sa inyo ay ganito rin ang pangunawa, ay mailigaw kayo ng mga maling nangangaral. Kaya abangan po ninyo, no? Hanggang sa muli po ang ating pag-aaral. Dito lang po sa ating uh, God's Word ReadScriptures. Stay tuned lang po kayo. And please subscribe sa ating channel.